Yo mga idol, grabe dito kami sa pagkainan nila mga idol. Grabe, ang sarap ng mga pagkain nila mga idol at saka ang dami mong mapilian mga idol. So ito yung nakuha ko mga idol, ah. Hindi ko na binidyohan yung mga ibang pagkain doon kasi nahiya ako, ang dami kasing mga customer mga idol. Ayun.
Hello mga idol, good morning. So day two pala namin ngayon mga idol, day two dito sa uh, Jpark uh, Island Resort. So ayun, nakabi ayun nakabihis na kami mga idol at mga ligo na kami sa swimming pool. Ayan, so kasi uh, mamaya mga idol ay pabalik na kami doon sa probinsya namin. Ayan, kaya uh, maligo muna kami ng swimming pool dito sa Jpark Island Resort. So dito pala kami sa room namin mga idol. Oh. So papunta na kami doon sa labas para maligo ng swimming pool. Let's go!
So ayan mga idol, ah, ganda talaga ng kanilang swimming pool mga idol. At ito yung mga kasamahan ko, mas marami dito yung mga kasamahan ko kasi family day ito sa company namin.
Sana all.
Family day namin mga idol, kaya maraming mga Pilipino. Pero marami ding mga turista mga idol, mga Korean, ah, Japanese, ah, American, mayroon din kami nakita dito mga idol. Pero sa time na yun, ah, marami kaming mga Pinoy kasi nga ah, almost five hundred yata kami yung nandoon sa uh, Jpark nung time na yun kasi nga uh, family day namin.
Ano yung wave pool dire? Oo. Kanina.
So ito, grabe ang ganda mga idol. Ito yung wave pool nila mga idol. Kaso lang uh, hindi kami na uh, hindi namin nakikita kasi uh, hindi pa nag-open kasi nine, nine yata yung open dito, pero yung uh, kami mas umaga kami, pagkatapos namin kumain pumunta kami diretso dito sa pool kasi nga wala na kaming time mga idol. So ito yung view dito mga idol, grabe ang ganda. Ayan, sobrang napakalinis ng pool nila mga idol at ang ganda ng mga design, no. So grabe. So ayan mga idol, oh, andyan, uh, wave pool yan. Tapos uh, umakyat kami dito mga idol. At uh, doon banda doon mga idol yung mayroong swimming pool na maliit. Dito ay pambata dito mga idol. Kaso lang uh, ano uh, wala pang, hindi pa rin open kasi uh, Alas nuwebe y media or nine thirty yata yung ano open dito. Kaya uh, bumalik kami mga idol.
Wala na.
Actually mara- marami pa mga idol, mas mayroon pang malaki doon malapit sa dagat, kaso hindi na namin pinuntahan kasi nga mga idol wala na kaming time. So bumalik na kami doon sa malapit sa hotel na uh, swimming pool para uh, maligo na kami. So ayan, ang ganda mga idol, no? At saka yung mga ano, ang gardening nila, yung pagka uh, gawa ng kanilang ano lugar talaga mga idol, grabe, sobrang ganda. Ayan, so naligo na yung pamilya ko, asawa ko at mga anak ko. At ayan, maraming, kita nyo, maraming mga Pilipino mga idol na naliligo, yung mga kasamahan ko yan sa company namin, yung mga asawa nila at anak. So marami pa <clears throat> iba siguro nandun pa kumakain. <laughs> Uh, kami, inagahan talaga namin kumain kasi maliligo pa kami sa swimming pool. Ayun, so ayan. Ah, naligo na ako mga idol, no? Grabe, ang saya. Ang saya pala maligo sa swimming pool mga idol. Ayan. <laughs> So grabe. Ah, ah, bihira lang tayo maligo sa swimming pool mga idol kasi nga ah, malapit tayo sa dagat. So sa dagat na lang ako kadalasan maliligo. So ito mga idol ay pauwi na kami mga idol. So ito ay yung C C L X. C C L X, ayan, C C L X. Ah, may toll fee ito sa bus mga idol. Yan yung one hundred eighty. So one hundred eighty ang binayaran namin yan mga idol. At yan, ang ganda mga idol. Ah, siguro i-develop pa ito nila mga idol. Pero ano yan, ah, pwede na siyang daanan mga idol. At ang ganda. Ang ganda ng view dito. So from Cebu to Mactan, itong pangatlong bridge to mga idol. Ayan yung C C L X. Dito kami uh, dumaan kasi nga uh, malapit lang doon sa Jpark Island Resort.
Sana all.
Ayan yung view dito mga idol. Ayan, so maraming uh, ayan sa Cebu na yan mga idol, yung building na yan. Sa Cebu na yan. At yun yung bridge na yung daa, yung highway na patungo sa ano sa uh, Basilica del Santo Niño. Ayun. So yan yung Peaceport, ayan yung S R P uh, Road Properties, ito na. At din na dito makita ang ano idol, ang S M Seaside. Ayan, so yan ang S M Seaside mga idol. So oh, ang laki din nito mga idol at ang ganda. Marami ding mga turista na nagpasyal dito mga idol. So ayan, so yan lang muna yung vlog ko ngayon mga idol. So thank you for watching mga idol. Bye bye mga idol.